Yan. Morning, guys. So, today is February 14. Happy Valentine's Day para sa atin lahat. So, ngayong araw ay sasama ko kayo sa aking babuyan dahil 3 months nila today yung siyam ko. Then yung iba ipapakita ko sa inyo, yung iba ko pang baboy. So, alis ng mga tatay, papakain na sila ngayon doon. So, susunod tayo. Kay Kawai, kay Skull, ang aking motor. 7 years old na po siya, ang aking motor. So, hindi ko siya nabili ng brand new. Kaso, syempre parang ako na rin laging gumagamit. Let's go! Kaway kaway dito. Dito na po tayo. Yan. Papauso nga tito ah. Oh, medyo madilim kasi maaga pa.
Maaga pa. <laughs> Ay, yan. Ang aga mo lang.
Good morning! <laughs> Ayan, tatay. Ito po ang aming team, mga baboy. Yan, Tiyo Mayo. Yan. Belated happy birthday kay Tito. <laughs> Yan po sila. 3 months po sila today.
Tita.
Hindi po. Ito yan na lang eh. Ito naman ay 2.5 months. Yan.
2.5 months sila. So, ito, kagaya lang din no. Nauna lang ng ilang araw doon sa 10. Yan, 3 months sila today. Mga mistisuhin. Ano tito, ilang kilo na po?
80 na yun ay.
May 80 na po yan. Kaya-kaya mag-90?
Ay, conforme sa ako na eh. Pakakainin, pakakainin.
Dalawang linggo, <clears throat> dalawang linggo pa naman po eh.
Ay, 80 lang. Hindi may 70 yan.
Oo, ako to, may 70 yan. Yung maliit na yun. Meron na rin po yan.
Wala. Ay, meron niya, abot siya.
Wala. Abot. Eh kung may 70 yan, di 80 na yun. Ang lalaki na nun yan eh.
Ang kasi mabibigat ng timbang.
Mabigat din po pala yan.
Oo, mabibigat at timbang ng ngayon, ganyan. Kaya kinuha namin sa San Isidro, eh, 70.
Yeah. So, ang ating mga land race. Land race. Mga nakatakip ang tenga sa ulo. Kasi dalawa lang sila kasi dalawa lang sila magkapatid. Yan.
Ano naman. 2.5 months na rin sila. Dati, ito, kasama sila nung itong siyam. Kaso, binababag kasi. Kaya ang ginawa namin, lipat na lang.
Ano, vision.
Yan guys. Yan na po sila pagkatapos kumain. So, yun lang po, no? Hindi pa tayo mga ano lang ano, wala po tayong pump. So, low budget na pagbababoy tayo muna.
Wala ito. Toy. Mamaya, mamaya.
Tapos papalagyan din natin sila ng nipple.
Wala na ito.
Meron pong konti na lang. Kita mo siya, oh.
Lilinisin ko lang. Lalagyan natin.
Mga mistisuhin. Yan sila pagkatapos kumain. Wow. Tignan naman ang tiyan niya, oh, napakalaki.
Mga panlarga sa katapusan ng Pebrero. Akawan, bibilaukan. Eh, nilintog tatay.
Dahil dinagdagan mo yun.
Lagi pong dalawa. Dalawa hanggang tatlo.
Ibig sabihin niya ng baboy gutom.
So guys, bilang first time na nagbabuyan, so maaari po kayong mag-suggest kung ano yung mga dapat gawin para ma-improve ko po yung ating pagbababuyan. Pagpabenta nila, papaayos natin yung babuyan. Papalagay tayo ng nipple. Okay. Kasi mas maganda daw yung nipple. So, para 24 hours na 24/7 na may tubig yung baboy. So, mas mabilis lumaki yung baboy pag lagi sila nakakainom. Yun lang. So, sa susunod ulit, update ko kayo pag pagbebenta na sila. Tingnan natin kung ilan yung live weight nila bago pagbenta.